Arestado ang dalawang lalaki at isang babae sa Taguig dahil sa umano'y pagbebenta ng ilegal na armas. Ang isa sa mga sospek, aktibong pulis pa. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Binabaan ng mga nakasibilyang pulis ang isang motorcycle rider na nakaparada sa tabing kalsada sa Cembo, Taguig kahapon. Buy-bust operation pala ito para mahuli ang dalawang lalaki at isang babaeng sinasabing iligal na nagbebenta ng mga baril.
Ate, ate, diyan ka lang.
Tila gulat na gulat naman ang inarestong babae at mangiyak-ngiyak pa. Tumanggi muna ang District Special Operations Unit ng Southern Police District na pangalanan ng mga sospek. Pero ang isa sa kanila, isang aktibong pulis.
Among the three suspect, isa po dito ay isang pulis. At may rangko na staff sergeant. Assign siya sa ating Regional Holding and Accounting Section or the RPS of NCRPO. And upon verification, yung itong pulis na to is meron pending case of illegal discharge of firearms.
Ang babaeng sospek naman ang umano'y nakikipagtransaksyon sa mga kliyente. Binuksan ng mga pulis ang compartment ng motor ng mga sospek at inilabas ang isang itim na bag. Inilatag din ang isang tennis bag. Kabilang sa mga nabistong armas mula sa mga sospek ang mga M16 rifle at isang 9mm pistol. Lahat kargado na ng mga bala. May logo pa nga ang isa ng Armed Forces of the Philippines. Isa pang 9mm ang nakuha mula sa sospek na pulis. Nakumpiska rin ang ginamit na boodle money at ang PNP ID ng sospek. Ikinasa ang operasyon matapos ang tip ng isang informant. Wala raw partikular na parokyano ang mga sospek.
May mga client siya online, kahit sino yung gustong bumili sa kanila at makakakonect sa kanila is pwede nilang pagbentahan as long as na may pambili at of course may pera.
Tikom naman ang bibig ng tatlo tungkol sa krimen.
Sir, nagbebenta daw po kayo ng mga baril. Totoo po ba yun?
Inaalam na ngayon ng mga pulis kung saan nila kinukuha ang mga ibinibentang baril at kung ginagamit ba ito sa iligal na gawain. Susuriin din ang anggulong posibleng bahagi ng mas malaking sindikato ang mga sospek. Hawak ng tatlo ng SPD. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.